So, hi guys, magandang gabi. So, naluto na ni Papa yung kanyang D1. Uno ba to o half inch lang?
1 inch.
O, 1 inch na dilis. Ayan. So, masarap siya. Actually.
Sa labas ko yan niluto.
So, sa labas ni Papa ng bahay niluto kasi kung dito sa loob, mangangamoy. Ayan.
Alam mo si Tosh.
So, naluto na rin niya ang hawot. Sarap. So, ganito siya. Ang sarap talaga. Iba talaga pagka galing Pinas. Kasi yung binili mo na sa Filipino store, parang mas masarap yung talagang ano, nakita mo siya na galing Pilipinas.
$10 na isang stool.
Sarap. Thank you for watching. Bye. Dilis na 1 inch at hawot. At mayroon din kami atsara.
Jesus, nakalimutan ko pa may atsara pala. Kundi.